Yan, isang magandang araw po muli sa atin mga vlogger at mga kapatid at mga kaibigan. Muli ako po sa KaVlogger Brother Joel Padilla at lubos po akong nagpupuri at papasalamat sa Panginoon sapagkat sa mga oras na ito, tayo po muli ay magkakasama-sama sa pag-aaral ng kanyang salita. Ano pa't muli ko po kayo anyayahan, dalhin po natin ang ating banal na kasulatan kasi ito lang magpapatunay. Ngayon nga po ang aking mga sinasabi, pawang katotohanan lamang, ano po. So sa atin pong pagpapatuloy mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, tayo muna ay sumandaling manalangin. Tayo po manalangin. Mapagpala namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa mga oras na ito na kami po ay makapag-aral ng inyong mga salita. Patnubayan niyo po kami mula sa makikinig at manonood at ako magbabahagi. Naway mangyari ang Banal na Espiritu ang siyang sumasa amin. Umaasa po kami na sa amin pong gagawin ito, mas lalo naming maalaman ang inyong kalooban. Makilala namin kayong lubos at mas tumibay pa aming pananampalataya. Umaasa kaming dinggin niyo itong aming dalangin. Ito pong aming hiling sa pangalan ni Jesus na siya aming pong tagapagligtas. Amen. So ayan mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, alam kong ang bawat isa sa atin ay medyo nagmamadali sa araw na ito. Pero salamat dahil ikaw ngayon ay nakapasok din sa atin pong YouTube channel. Kaya salamat dahil ikay magkakaroon ng isang mensahe na kung saan bibigay sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Kaya huwag mong kalimutang mag-subscribe and then pag nagustuhan niyo po ito, paki-like na rin po, pa-share. At bago pala ang lahat, di pindutin niyo po yung notification bell para po sa mga update videos natin na ating ibabahagi. Ano po? Okay, tayo magpapatuloy na. Sa kasalukuyan, maraming mga tao ngayon na kung saan nagsusumikap na nagsasabi at halos-halos sikta o kaya relihiyon na kami ang katotohanan, nasa sa amin ang kaligtasan. Pero alam natin ang kaligtasan na nasa ating Panginoong Hesus. Pero malamang ikaw sa mga oras na ito, nagsusumikap ka rin na masigurado na sa pagbalik ng ating Panginoong Hesus, kasi nangako siyang siya muling babalik, na sa pagbabalik niya makasama ka dun sa langit na bayan at isa ka sa pinangakuan niya na magkamit ng buhay na walang hanggan. At malamang napakaraming sekta yan ang nangangaral. Ano pat, halos-halos nga sa bawat sekta o relihiyon na ating mapapakinggan, kami yung tunay, kami yung totoo. Pero ang ano nga ba ang sinasabi sa banal na kasulatan? Ano po? Meron na po akong maikling ibabahagi sa inyo at salamat dahil nga nakikinig ka sa mga oras na ito. Oo, ikaw na nakikinig sa mga oras na ito. Napakapalad ng mga tao ayon nga sa Apokalipsis chapter 1 verse 3. Mapapalad ang mga bumabasa, kikinig, at tumutupad sa utos ng Diyos. Ano po? Sabi niya dito, mapalad ang bumabasa at ang nakikinig sa mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Yun po yung sinasabi sa Apokalipsis o Revelation chapter 1 verse 3. Ano po? So napakahalaga na ang basihan mo para masigurado mo yung kaligtasan at para masigurado mong makamit mo yung buhay na walang hanggan at masigurado mong makapanirahan tayo doon sa langit na bayan, babasihan natin ang Biblia. Sabi ko nga, maikli lang ang aking mensahe, pero ito'y magdudulot sa atin ng pagkaunawa at kayo po ang magbabalanse. Ang atin pong susing talata sa araw na ito ay masusumpungan po sa Apokalipsis chapter 14 verse 12. Ito po ang pagkasabi, malamang nabasa niyo na ito. Ganito po.
Ulitin ko po, Apokalipsis chapter 14 verse 12. Narito ang pagtsatsaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Okay. Sa ganitong talata, mga kapatid, iikot lang dito ang ating mensahe. Sabi ko nga, hindi ganun kahaba. Ang sabi po dito, narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Koma, diyan muna tayo. Dito natin makikita na ang tao pala na nag-aantay sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon Hesus, ang taong umaasa na magkamit ng buhay na walang hanggan, ang taong umaasa na makatira doon sa langit na bayan, kailangan siyang nagpapakabanal. Ano po? Sa paanong paraan? Hindi lang sa pakikipagsamba sa Diyos o sa pagsasamba sa Diyos, hindi lang sa pakikipagrelasyon sa kanyang kapwa, kasama din dito ang pisikal na kalusugan natin. Kaya ang taong nagpapakabanal, kung inyong pag-aaralan sa Isaiah, useless ang pagpapakabanal samantalang tayo'y kumakain ng mga ipinagbabawal ng ating Panginoon Hesus. Kaya ang tunay na taong nagpapakabanal, not only their spiritual, makikita din yan sa ating pamumuhay sa panlabas. Ano po? Maraming iba ngayon, pinipili lang, ang dugo hindi pwedeng kainin kasi daw yan banal, ang karne ay pwede. Pero alam nyo ba na ang proseso ng karne ay halos nandyan din ang dugo. Naluluto nga lang siya at iba ay natatanggal ang dugo. Ano po? Pero kung ating titingnan, ang pagpapakabanal po ay, sabi ko nga, walang problema doon sa paglapit sa Diyos. Walang problema doon sa pagpanalangin sa Panginoon. May iba pa nga umiiyak. Pero ang problema, useless ang iyong pananalangin, hindi naman nakikita sa iyong pamumuhay. Kasama na yung mga pagmumura, kasama na yung mga kasuotan na kalaswa-laswa, kasama na yung mga pinapanood, kasama na yung mga ginagawa, binabasa natin, mga kapatid. Kaya sa buhay natin, napakahalaga na makita natin kung ano yung tama. Kaya, isa sa pamamaraan kung gusto mong magkamit ng buhay na walang hanggan at manirahan doon sa langit na bayan, kasama ng mga lumaligtas, higit sa lahat, kasama ang ating Panginoong Hesus magpakailan-kailanman, kailangan ang tao ay nagpapakabanal. Ano po? Ito pa, hindi lang siya nagpapakabanal, kundi narito ang pagtatyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos. Dito malinaw itong word ng mga utos ng Diyos. Papasok po dito hindi lang sa kalusugan, kundi papasok din dito ang 10 utos na nasa Exodus chapter 20 verse 3 to 17. Kung ating isuma total yan sa mga taong naniniwala na dalawa na lang talaga ang utos, well, totoo naman eh. Nahati sa dalawa. Hindi po sinasabing dalawa na lang as in literal na isa at dalawa, hindi. Yung dalawa, pag-ibig, yung una, pag-ibig mo sa Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. Ang pangalawang utos naman, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pag-ibig sa iyong sarili. So paano mo ibigin? Unahin mo natin yung una. Paano mo ibigin ang Diyos? Eh di huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap niya. Okay? Huwag kang mag-ukit ng mga inanyuan o paglilingkuran man. Yan. Huwag mo silang yuyukuran. Yan. Pangatlo, huwag mong banggitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Pang-apat, ano sabi?
ay alalahanin mo ang araw ng Sabat, mga kapatid. Kaya makikita mo dyan na yun po yung sinasabi doon sa Exodus chapter 20 verse 3 hanggang ano po ito mga ka-vlogger, hanggang 11. Yung 3 hanggang 11, nakapuloob po dyan yung apat. Suma total niyan, pag-ibig mo yan sa Diyos, kaya iisa yan. Kaya sinabi doon sa Banal na Kasulatan sa Bagong Tipan ay dalawang utos na lang. Pag-ibig mo sa Diyos, pero pag titingnan mo kung paano mo ibigin ng Diyos, papasok doon ang apat. Ito naman, kasunod, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sa madalit sabi, yung sa verse 12 ng Exodus chapter 20, verse 12 hanggang 17, ito naman yung sa kapwa mo. Galang mo ang ina at ang iyong ama at ang iyong ina, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa, huwag kang mag-iimbot. Sa madalit sabi, yun po ang proseso para mabuo mo yung dalawang utos. Ano po? Kaya hindi pwedeng paghiwalayan mo yung dalawang utos. Ano? Okay, tuloy po natin. Balik tayo sa Revelation chapter 14 verse 12. Una, magpapakabanal. Pangalawa, ang taong nagnanais na makapasok doon sa langit na bayan at magkamit ng buhay na walang hanggan na makasama ang ating Panginoon Hesus magpakailan-kailanman, kailangang sinusunod niya ang utos ng Diyos. Pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa, sumatotal, 10 utos mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan. Ito pa po. Sabi niya dito, narito ang pagtsatsaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya. Kanino? Kay Jesus. Ito yung magandang balita mga ka-vlogger at mga kapatid. Napakahalaga na hindi ka lang nagpapakabanal, hindi ka lang tumutupad sa utos ng Diyos, hindi ka lang parang nagtsatsaga kasi dito na narito ang pagtsatsaga, kundi papasok dito ang may pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ayon po sa John 3:16 at malamang sa mga taong nagbabasa ng Biblia, kilalang kilala itong talatang ito. Sa Juan 3:16, ito po ang pagkasabi, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang kung ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Papasok po tayo sa salitang pananampalataya. Ano bang pananampalataya sa ating Panginoon Hesus? Pinanampalatayaan mo na ang Diyos sa langit na bumaba, nagkatawan tao. Pag sinabing nagkatawan tao, hindi talaga yon ang original niya. To make the long story short, sumasampalataya ka na si Kristo ay Diyos na nagkatawan tao. At nung nagkatawan tao siya, namuhay siya dito sa mundo. Ano? Ang kanyang panukala, namatay siya. Hindi dahil ginusto niya yun, kundi yun ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan ayon sa Roma. Ano po? At dahil ang kabayaran nito, dapat tayo ang mamatay, si Kristo ang umako nito. Pananampalatayaan mo yun na inako ni Kristo ang lahat ng ating pagkakasala. Bagaman tayo namamatay sa tinatawag na pansamantalang kamatayan, pero yung lubos na kamatayan doon sa dagat-dagatang apoy sa ikatlong pagbalik ng ating Panginoon Hesus, kasama ng mga banal mula sa langit sa loob ng 1,000 taon, pagkatapos nito, yun pa yung impyerno.
Ito yung plano ng Diyos na kung saan ililigtas ang bawat isa sa atin. Kaya ang ating Panginoon Hesus na ipako doon sa cross. Panampalatayaan mo yun. At siya, hindi lang siya napako, hindi lang nanatili doon. Ang ating pananampalataya, sumampalataya din tayong si Kristo'y muling nabuhay. At bago siya umalis, papunta sa langit, nangako siya sa kanyang mga alagad. Na alin? Habang kayo'y gumagawa, ipaghahanda ko kayo sa langit ng tirahan ng buhay na buhay na puno ng kasaganahan. Puno ng ligaya, walang pasakit, walang luha, walang hirap, walang kamatayan. Sabi nga ng Panginoon, sa bahay ng aking ama ay maraming mansyon. Kung hindi gayon, ipaghanda ko kayo at pag nagawa na daw niya ang lahat, babalik siya dito upang sunduin ang bawat isa sa atin. Kaya yung pananampalataya natin, napakahalaga yan sa Panginoon Hesus. Maraming iba, naniniwala lang sila na ang Panginoon Hesus ay mababa kaysa sa Ama. Maraming iba naman, pinadala lang siya na parang substitution na o substitute kay Adan. Pero hindi po yun totoo. Ang Panginoong Hesus mismo ang voluntaryong nagbayad o bumaba mula sa trono niya ng pagiging Diyos, bumaba siya dito sa lupa upang iligtas ang sanlibutan. Maging sino man sa buong sanlibutan ito, ang sabi ng Panginoong Hesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapasok sa langit maliban sa Kanya. Bakit? Dahil siya lang ang pwedeng pag-asa ng lahat ng tao sa sanlibutan. Kaya sa maikli kong mensahe, sabi ko nga maikli ko lang na mensaheng ito, ay nagpapaalala sa bawat isa sa atin na napakahalaga sa pagiging Kristiyano mo kung ikay sumasampalataya sa kay Kristo o sa ating Panginoong Hesus bilang personal na tagapagligtas. Napakahalagang magtiyaga ka. Ano ang pagtsatsagaan? Sa pagiging banal. Paano magpapakabanal? Tumutupad ka sa utos ng Diyos. Hindi ka lang tumutupad sa utos ng Diyos, kundi sumasampalataya ka sa ating Panginoong Hesus bilang ating personal na tagapagligtas at tunay na Diyos na siyang babalik sa bawat isa sa atin. Kapag ka nahanap mo ito, alam niyo sa totoo lang, nasa sa loob ito ng tunay na iglesia ang katuruang itong sinasabi sa Apokalipsis chapter 14 verse 12. Hanapin mo ang iglesyang yun dahil yun ang babalikan ng ating Panginoong Hesus. Anong babalikan niya? Yung mga taong narito ang pagtatyaga ng mga banal, na mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Sa araw na ito, itong mensahe ng ating Panginoon. Sana masumpungan mo ang katotohanan. At ang sabi nga, ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa bawat isa sa atin. Alin ang katotohanan? Ang salita ng Diyos. Alin ang salita ng Diyos? Ito, ang banal na kasulatan o kilalang Biblia. Dito masusumpungan at ito ang magpapalaya sa atin at masusumpungan mo dito ang katotohanan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ang panawagan ng Diyos about sa atin. Hanapin natin siya habang ngayon ay pwede pa natin siyang hanapin.
Kumatok tayo hanggat ngayon ay pwede pa tayong pagbubuksan. Humingi tayo hanggat pwede pa tayong humiling sa Kanya. Hanapin natin siya hanggat masusumpungan pa natin siya. Kaya, ano ang balakid sa buhay mo upang hindi mo siya hanapin sa iyong buhay? Ngayon ang araw na ito, tayo manalangin. Mahabagin at mapagpala po namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa mensaheng inyong pinagkaloob sa bawat sa amin. Manatili nawa ito sa aming puso at isipan at maisakabuhayan. Patnubayan nawa ang bawat sa amin, lalo't higit itong mga nakikinig at nanonood. Alam niyo po, Panginoon, kung anong kanilang pinagdadaanan, bagaman ako'y hindi ko ito alam. Pero kung ano man ang kanilang mga pangailangan, pagkaloob sa kanila, i-comfort sila, palakasin sila, pagalingin sila kung may makaramdaman. Ipagkaloob sa kanila ang kanilang pangailangan sa araw-araw. Protektahan at buklurin ng pag-ibig ang buong pamilya nila. Panginoon, nasumpungan namin ngayong araw na ito ang katotohanan kung paano kami makatanggap ng buhay na walang hanggan at kung paano kami makapasok sa langit na bayan. Walang iba kundi ang magtiyaga at magsusumikap sa pagpapakabanal at sundin ang inyong mga kautusan. At higit sa lahat, Ama, ang sumampalataya kami sa sakripisyo ng aming Panginoon Hesus doon sa cross at siya'y muling nabuhay at siya'y muling babalik sa bawat sa amin. Ito lamang ang pinakapag-asa namin. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus na siya amin pong tagapagligtas. Amen. So ayan mga ka-vlogger at mga kapatid at mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood muli. Ako po ito si ka-vlogger Brother Joel Padilla na nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihan. Kunting tiis na lang, kailangan lang nating magtiyaga kasi ang ating Panginoong Hesus ay merong sa langit na inihanda. Maraming maraming salamat po at magandang araw po sa bawat isa sa atin. Bye-bye!